Hello guys, nandito tayo sa Pařížská ulice sa Prague. Nandito yung mga mamahaling brand. Ito yung ano, mga tindahan ng mga mamahaling brand dito sa Prague. Ayan. Ang mga mayayaman na gustong mag-shopping, dito sila pumupunta. Yan, maganda yan, guys. Oh. Restaurant ng malapit sa sinagoga. Diyan, sa Jewish synagogue. Ito yung mga brand, guys. Yan. Ito yung Chanel. Ito yung street ng ano, maraming mamahaling brand. Mga branded. Versace, Valentino. Yan guys, oh, ang ganda ng building na yan. Oh. Yan, ang ganda. Sa likod niyan may sinagoga. Yung Jewish cemetery nandyan din. Lakad-lakad lang guys, hindi tayo pupunta sa loob kasi ang mamahal dyan, hindi afford. <laughs> Dito na lang tayo sa labas guys. Yan, Rolex. Tinuturo ko lang kayo guys para makita ninyo ang view ng Prague. At saka yung street na maraming mga tindahan ng mga branded na gamit yan.
Christian boyun.
Yan guys. Papunta na tayo sa ano, sa Old Town Square. Diyan sa may dulo, Old Town Square na yan.
Bye bye, guys. Sana nakita ninyo yan kung gusto niyong pupunta dito at mamimili. Salamat sa panonood.